Ikasyam na aralin, teksto at konteksto ng diskurso. Layunin. Una, naibibigay ang kahulugan ng teksto at konteksto ng diskurso. Ikalawa, naiisa-isa ang magkakaugnay na component ng konteksto. At ikatlo, naisasadula ang magkakaugnay na component ng konteksto. Magandang araw, class!
Magandang umaga rin po.
Bilang balik-aral, ano nga muli ang tinalakay natin kahapon?
Ma'am, ang tinalakay po natin kahapon ay ang definisyon ng diskurso.
Tama! Ano nga ulit ang ibig sabihin ng diskurso?
Ma'am, ang diskurso po ay pakikipagtalastasan, pakikipag-usap o anumang paraan ng pagpapahayag ng ideya tungkol sa isang paksa.
Mahusay! Batid kong lubos niyo nang naunawaan ang ating tinalakay kahapon. Ngayon, dumako na tayo sa ating bagong aralin. Class, mayroon ako ditong isang pahayag. Ano sa tingin ninyo ang nais ipahiwatig nito?
Maaari pong ang bata ay humihingi ng tubig sa kanyang ina.
Mahusay! Iba pang kasagutan.
Maaari pong, Mama, may tubig sa katawan ko.
Magaling! Ano pa?
Maaari din pong, Mama, may tubig malapit sa inyo.
Mahusay! Ano ang mahihinuha nyo mula sa inyong mga sagot?
Ma'am, ang isa pong pahayag ay nagkaroon ng maraming kahulugan.
Magaling! Iba pang kasagutan.
Ma'am, ang pahayag po ay nabibigyang kahulugan batay sa interpretasyon ng mga ito.
Tumpak! Ang inyong kasagutan ay may kaugnayan sa ating tatalakayin ngayong araw. Dumako na tayo sa ating aralin. Class, pansinin ninyong muli ang halimbawa na ito sa pisara. Ano nga muli ang pahayag na ito?
Ma'am, ang pahayag po na iyan ay maituturing na isang diskurso sapagkat ito ay isang paraan ng pakikipagtalastasan o pakikipag-usap.
Tama! Iba pang kasagutan.
Isa po itong diskurso sapagkat isa po itong paraan ng pagpapahayag ng ideya tungkol sa isang paksa, subalit nagkaroon po ito ng maraming kahulugan ng binasa.
Magaling! Kung inyong susuriin, ang pahayag na ito ay nagpapahiwatig ng isang ideya, subalit nang ating basahin ay nagkaroon ng maraming kahulugan o interpretasyon. Ano sa inyong palagay ang tawag sa pahayag na ito?
Ang pahayag po na iyan ay tinatawag na teksto ng diskurso sapagkat ito ang wika o ideyang pinagpapalitan sa diskurso, samantalang ang konteksto ay mga kahulugang berbal o di-berbal na kargado ng mga iyon.
Mahusay! Ang ideyang pinagpapalitan sa isang diskurso ay tinatawag nga nating teksto, samantalang ang kahulugan na hatid nito ay tinatawag na konteksto. Ngayon, upang lubusan ninyong maunawaan ang mga ito, mayroon ako ditong kahulugan ng teksto at konteksto ng diskurso batay sa pananaw ng mga lingwista. Nais kong basahin niyo ito at ibigay ang inyong sariling pagpapakahulugan sa teksto at konteksto ng diskurso. Ngayon, class, batay sa pagpapakahulugan ng mga lingwista, ano ang teksto at konteksto para sa inyo?
Ma'am, ang teksto po ay ang diwa o ideyang ipinapahatid sa isang pahayag, samantalang ang diskurso ay ang pagpapakahulugan o interpretasyon nito.
Magaling! Iba pang kasagutan.
Mahalaga po ang teksto ng isang diskurso sapagkat naglalaman ito ng mga nais iparating na ideya, gayon din naman ang konteksto sapagkat nakasalalay dito ang interpretasyong kaakibat ng isang pahayag.
Magaling! Ngayon ay batid kong nauunawaan na ninyo ang kahulugan at kahalagahan ng teksto at konteksto ng diskurso. Magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Hahatiin ko kayo sa tatlong grupo. Bilang pagpapatuloy ng ating aralin, nais kong tuklasin ninyo ang tatlong magkakaugnay na komponent ng konteksto na mababasa ninyo sa inyong mga aklat. Narito ang pamantayan sa pagpupuntos para sa inyong gawain. Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto para maisagawa ang gawain. Narito ang mga pamantayan sa pagpupuntos. Para sa nilalaman, 5 puntos kung natukoy ng maayos at eksakto ang mga impormasyon na dapat malaman ng mga kamag-aral. 3 puntos naman kung natukoy ang mga impormasyon na dapat malaman ng mga kamag-aral. At 1 puntos lang kung hindi gaanong natukoy ang mga impormasyon na dapat malaman ng mga kamag-aral. Para naman sa kooperasyon, kung aktibo at nakikiisa ang lahat ng miyembro ng pangkat, makakuha kayo ng 5 puntos. At 3 puntos lamang kung aktibo ngunit hindi lahat ng miyembro ay nakibahagi sa gawain. At 1 puntos lang kung walang pagkakaisa ang pangkat. Para naman sa oras, kung natapos sa inilaang oras, 5 puntos. Kung hindi natapos sa inilaang oras, makakuha lang kayo ng 3 puntos. At 1 puntos lang kung hindi ginamit ng makabuluhan ang oras.
Narito ang mga gawain ng bawat pangkat. Para sa unang pangkat, magsadula ng tatlong sitwasyon ukol sa kontekstong intersubjective. Para naman sa ikalawang pangkat, magsadula ng tatlong sitwasyon ukol sa kontekstong interpersonal. Para sa huling pangkat, magsadula ng tatlong sitwasyon ukol sa kontekstong researcher. Ano ang teksto at konteksto ng diskurso?
Ang teksto po ay ang ideyang pinagpapalitan sa isang diskurso, samantalang ang konteksto ay interpretasyon o kahulugang taglay nito.
Magaling! Ano-ano naman ang tatlong magkakaugnay na component ng konteksto?
Ang tatlo pong magkakaugnay na component ng konteksto ay ang mga kontekstong intersubjective, interpersonal, at researcher.
Mahusay! Ang inyong kasagutan ay tama! Bakit mahalagang matutunan ng isang kabataang tulad mo ang teksto at konteksto ng diskurso?
Upang tama at malinaw ko po itong magamit sa aking araw-araw na pakikipagtalastasan.
Mahusay! Iba pang kasagutan. Ma'am, upang maging mabisa at mas madaling maunawaan ang pakikipagpalitan ko ng ideya sa kapwa. Tumpak! Batid kong lubos niyo na talagang naunawaan ang ating aralin. Para sa inyong pagsusulit, bigyang kahulugan ang mga sumusunod. Teksto ng diskurso, konteksto ng diskurso, kontekstong intersubjective, kontekstong interpersonal, at kontekstong researcher. Narito ang pamantayan sa pagpupuntos. Para sa nilalaman, 5 puntos kung natukoy ng maayos at eksakto ang mga impormasyon na dapat malaman ng mga kamag-aral. 3 puntos naman kung natukoy ang mga impormasyon na dapat malaman ng mga kamag-aral. At 1 puntos lang kung hindi gaanong natukoy ang mga impormasyon na dapat malaman ng mga kamag-aral. Para naman sa kalinisan, 5 puntos kung walang bura ang kasagutan. 3 puntos kung may bura ang kasagutan. At 1 puntos lang kung maraming bura ang kasagutan.
Para sa inyong takdang aralin, class, maglista ng 5 pahayag at tukuyin kung sa anong uri ito ng component ng konteksto na bibilang. Isulat sa kalahating bahagi ng papel. Batid kong marami kayong natutunan sa ating tinalakay ngayong araw. Magkita-kita tayo muli bukas. Paalam sa inyong lahat, class!
Paalam din po.